Ayan, isang magandang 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 hapon po sa inyong lahat. So ngayon, nandito po tayo sa VitaGrains Ricemill. Dito po sa Wakas, Bocaue, Bulacan, kung saan makakabili po kayo ng sariwang bigas at murang bigas mga bossing ko. Ayan, kakausapin po natin si Ma'am Elaine. Hello, ma'am.
Hello po.
Ayan, oh, balita ko mayroon po kayong tag five hundred na bigas, ma'am.
Meron po.
Iyon. Mayroon pong tag six hundred, ma'am. Iyan ang sinasabi ko sa inyo mga bossing ko.
Meron din tayo dyan.
Dito lang po yan sa VitaGrains Ricemill mga boss. Kaya saan pa kayo? At ito nga po pala, ma'am. Nakita ko, may pang-Christmas na bigas na kayo.
Meron na po kami available na to ngayong darating na Ber months. Ah, five kilos po ng Merry Christmas. Meron po na, meron na po kami tatak ng K N D para makakasigurado kayong bago, malambot, at maganda po ang laman nito.
Wow, so kahit walang ulam, pwede.
Kahit walang ulam pwede.
Ayun mga bossing ko. At ito po ah, mayroon pang uh, pandan rice.
Meron po kaming pandan ngayon, Pandan Junior. Kung di nyo afford ang twenty-five kilos, meron tayong five kilos. Mas pinababa namin para sa inyo.
Ayun mga bossing ko, ganun kababa dito sa VitaGrains Ricemill mga bossing ko ah. At bukod dyan, mayroon silang mga jasmine.
Meron po. Ang Jasmine Sinandomeng po namin, long pin po siya ng Isabela. Ang Super Jasmine one one six zero, one six zero po siya ng Bataan.
Okay.
Super, ito ang kalalabas lang namin, Super Jasmine Fragrant Rice, Orange. Ah, long pin din po siya ng Isabela. Super Jasmine Sinandomeng po. Ito kilala na po ito pang mababa. For Auto Ilocos po ang laman nito. Ito po yung mga big boy namin, Big Boy Green, Big Boy Orange, at saka Big Boy Violet, mga four auto rin po sila.
Ayun. So ma'am, matanong ko lang, yung uh, oras, anong oras po ba nagbubukas si VitaGrains? At saka kung araw-araw po ba?
Ah, twenty-four, twenty-four seven po kaming nakabukas dito. Hindi po kami nagsasara, umulan, bumagyo, open po kami. Ang waste, ang ano po namin, F B page po namin ay VitaGrains Ricemill, Golden City.
Okay, at saka yung contact number natin, madam?
Ang contact number po namin ay ano, zero nine one five, four six eight, two nine two two.
Ayan, pwede po kayong tumawag, mag-text. So pwede rin po kayong uh, mag-book na ng Lalamove.
Pwede po Lalamove. Kung wala po kayong sasakyan at nagsisimula pa lang po kayo, pwede po kayong mag-book ng Lalamove at saka Transportify.
Ayan.
Meron din po kaming no-offer na negosyo package worth eight thousand pesos, sixteen sacks na po siya.
Ayun mga bossing ko.
Pwedeng pwede po para sa mga gusto magsimula ng negosyo. Yung eight thousand nyo, ilabas nyo, matutubuan natin ng malaki.
Sigurado ang balik nun, doble. Ayan mga bossing ko.
Kikita yan ng malaki.
Oh. So ayan mga boss ha, sa mga gustong magnegosyo, eto na, dito po sa VitaGrains Ricemill mga bossing ko. Mayroon po silang negosyo package for only eight thousand pesos.
eight thousand lang.
Pwede na kayong magsimula magtinda, magbukas ng sarili nyong business mga boss. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na. Maraming salamat, madam.
Yan mga bossing ko, tingnan nyo naman yung kanilang mga bigas. Napakaraming mga bigas. Kaya sa mga naghanap ng mura at quality bigas mga boss, so dito po kayo pumunta sa VitaGrains Ricemill. Yan, dito lang po yan sa Bocaue, Bulacan mga bossing. Dito po yan sa Wakas, Bocaue, Bulacan. Tingnan nyo naman yung kanilang, uh, tingnan nyo yung kanilang mga makina mga boss. Ayan. So araw-araw madam, araw-araw mayroon tayong bagong ano. Ayan mga bossing oh. So dito yan sa VitaGrains Ricemill mga boss. Kaya dito siguradong araw-araw laging bago po yung inyong mga bigas mga boss. Ayan. Yung kanilang mga machine, wala pong tigil yan. Araw-araw nag-ooperate. Ayan, para po dito sa mga bigas na to. Oh. Oh, sa mga naghanap ng buko pandan dyan, marami pong buko pandan dito, mura lang mga bossing. Ay, baka may babatiin tayo, boss. Ayan mga bossing, oh. Napakarami nyo pong pagpipilian dito mga boss. Ayan. Kung bigas hinahanap nyo, quality bigas, masarap na bigas, murang bigas. Dito po kayo pumunta sa VitaGrains Ricemill. Dito po sa Wakas, Bocaue, Bulacan mga boss. Tingnan nyo naman, oh. O, kanina po, mga nagsipag-alisan na yung iba. So yan, pinupuno pa. I-deliver na lang po yan kung saan-saan mga bossing. Papunta pa po ng Maynila yan. Ayun pang isa, oh. O, ito po yan. I-deliver pa mga boss. Yan, dito po sa VitaGrains Ricemill mga bossing, sigurado, garantisado at quality po yung bigas na mabibili nyo mga bossing. Araw-araw po yan bago. Dahil po dyan sa makina nila, walang tigil po yan. Ayan, oh. At bukod sa magandang klaseng bigas mga boss, mura din po yung presyo dito mga bossing ko. Ayun, ang ganda, napakagandang bigas niya, no?
Shout out, shout out!
Oh, ayun, oh, shout out daw, oh. Ang mga bossing, oh.
Shout out sa inyo lahat! Mura dito bigas, kung na kayo bumili!
Yan. Yan mga bossing ko, araw-araw po yan, ha, bago. Ayan, oh. Napakaputi, oh. Sa mga naghanap ng mura at quality bigas mga boss. So dito po sa VitaGrains Ricemill mga bossing dito sa Wakas, Bocaue, Bulacan. Ayan, marami po kayong pagpipilian. At po pwede rin po kayong mag-wholesale mga bossing ko. Ayan, oh. Ayan, mayroon pong dinorado mga boss. Ayan, oh.
At sa mga naghanap ng buko pandan dyan, eto. O, eto mga boss, magkakarga pa to. Eto, puno na. Ayan. Dito lang yan sa VitaGrains Ricemill mga boss, dito sa Wakas, Bocaue, Bulacan. Kung saan makakabili kayo ng murang bigas mga boss, na quality ang lasa. Pati brown rice, available po rito mga bossing ko. Yun, oh. Pupunuin ba yan? Pupunuin.
Puno!
Ayan, oh. Pupunuin daw mga bossing, oh. Tapos, di-deliver na. Maynila. Ayan. Eh, baka may babatiin tayo dyan.
Shout out, Earth Cartel.
Ayun, oh. Ayan mga boss, oh. So, mura. Mura mga bigas dito, no?
Baba.
Mababa.
Mababa.
Tapos, quality.
Quality, mabango. Mabango.
Mabango. So, kahit hindi masarap yung ulam mo, pwede na. Kasi masarap yung bigas mo.
Kahit walang ulam.
Kahit walang ulam, iyon ang sinasabi ko mga bossing ko, ha. So, dito lang yan sa VitaGrains mga bossing Rice Mill. Dito sa Wakas, Bocaue, Bulacan.
Legit, legit.
Legit daw.
Legit, oh, legit.
Iyon, oh. Sabi ni bossing. Eh, baka may babatiin tayo dyan. Wala ba? Kapitbahay.
Shout out sa asawa ko buntis.
Yan, sa asawa yung buntis. Pangilan na? Pangalawa. Pangilan, ang pangilan ng asawa? Una. So, yan mga bossing ko, yan yung mga nakalatag nilang bigas dito. Ayan. Bukod sa masarap at bagong uh, giling mga boss, mura po yung mga bigas na yan mga bossing. At available dito sa kanila lahat ng uh, bigas mga bossing. Iba-iba. May brown rice. Mamimili po kayo pag kayo po pumunta rito mga bossing ko. At yan mga bossing ko. Ayan, sa mga naghanap ng pangregalo. Ayan, oh, mayroon na po dito nga Christmas rice mga bossing ko. Mabibili nyo sa murang halaga lang. Dito lang sa VitaGrains Ricemill mga boss. Dito sa Wakas, Bocaue, Bulacan mga bossing ko. Ayan po ah, napakaaga ng kanilang uh, Christmas rice mga boss. Pero ayan oh, mayroon na po silang uh, ginawang Christmas rice na available at mabibili nyo na sa murang halaga dito sa kanilang uh, bigasan mga bossing ko.
Ayan mga bossing ko, napakarami po nilang mga available na bigas dito. Mayroon pong mga dinorado, mayroon pong mga sinanduming, napakarami at napakamumura lang yan. Gaya po nung tinanong ko kanina, mayroon po kayong mabibiling tag five hundred pesos rito at mayroon din po kayong mabibiling tag six hundred pesos rito mga bossing ko. Masarap na ha? Kahit bago-bagoong lang yung ulam, pwedeng pwede na mga bossing ko. Dahil dito sa VitaGrains sa Rice Mill mga boss, sigurado po kayo na laging bago ang bigas na mabibili nyo. Ayan po yung kanilang machine, wala pong tigil yan mga boss. Umaandar po yan maghapon para po makagawa ng mga bigas na mabibili nyo mga bossing ko. Ayan oh. Kaya tingnan nyo kung gaano kasariwa yan. Sisilipin natin mga boss. Ayan oh. Sariwang sariwa mga bigas dito, laging bago. Ayan. Sisilipin natin. Ayan, napakagandang klaseng bigas niya, no? Ayan mga bossing ko. Oh. So, araw-araw yan mga boss. Laging maraming bigas dito mga bossing ko. Hindi po kayo maubusan. Lahat po magkakaroon. Pumunta lang po kayo rito and pwede rin po kayong kumontak sa kanilang cellphone number. Pwede rin po kayong mag-book ng Lalamove para po mag-pick up dito. So, bago kayo mag-book, uh, tatawag muna kayo rito sa VitaGrains Rice Mill mga bossing para po sa inyong orders kung ilang sako yan. Ayan, dito po yan sa Wakas, Bocaue, Bulacan. Yan po location mga bossing. Ilalagay ko sa screen yung kanilang uh, contact number para po makatawag po kayo at makapag-inquire mga bossing. Sa mga naghanap ng jasmine dyan. Ayan o, napakarami po mga jasmine rice dito mga bossing ko. Ayan, at wag po kayong mag-alala. Bagsak presyo po yan mga boss. Diyan po, dito po sa VitaGrains. So kahit po bago-bagong lang ulam nyo at saka tina-tina pa, masarap na masarap po ang kain nyo mga bossing dahil po dito masarap ang mga bigas. Laging bagong gawa mga bossing araw-araw po. Ayan o. Ganyan po karami yung stock at kita nyo naman napakarami pong mga ayan o, sasakyan. Nagpipick up po yan sa kanila mga boss. Araw-araw po. Ito, nagpipick up din to sa kanila oh. Ito. Ah, pinupuno, kinakargahan. Dadalhin sa Maynila. Ayan. So, po, pwede po kayong magnegosyo. Punta lang po kayo rito. Pwede kayong magtayo ng sarili nyong bigasan, mga bossing. Mayroon po silang ino-offer na negosyo package mga boss for only eight thousand pesos lang. Makakapagbukas po kayo ng sarili nyong negosyo na bigasan, mga boss. Galing dito sa VitaGrains Rice Mill, mga bossing ko. Ayan. Oh. Napakaraming stock.
Kaya sa mga naghanap ng bigas dyan mga boss, yan o. Yan yung kanilang machine mga bossing. Yan. Katulad nung sabi ko kanina, mayroon po kayong mabibiling tag five hundred pesos na bigas dito, six hundred pesos na bigas dito, seven hundred pesos na bigas dito mga bossing ko. Ayan o. Ayan, VitaGrains Ricemill mga boss. Yan, mga magpipick up po yan sa kanila mga bossing. Ito pa, truck, magpipick up din mga boss. Yan, ito lang po yung ano, yan lang po yung galing highway mga boss. Galing highway yan. Dulo po, makikita nyo naman, ayan o, VitaGrains Ricemill. Ayan po yan, dyan po kayo bumili at dyan po kayo pumunta. At dyan po kayo makakabili ng murang bigas mga boss. Bukod sa mura, quality bigas po mga bossing kung mabibili nyo sa VitaGrains Ricemill. Ganyan po yan kalupit mga bossing ko. Ano? Napakalaki po ng kanilang uh, bigasan mga boss. At walang tigil yung kanilang machine. Maghapon po yan na gumagana para maraming bigas ang magawa. Yan sa mga naghanap ng pangregalo dyan. Ayan po, mayroon na po sila dito nga Christmas rice na mabibili nyo sa murang halaga lang. one hundred plus lang po yan mga bossing. May pangregalo na kayo. Imagine. Ay. Ayan po. Oh. Christmas rice. Pwede pang regalo sa kaibigan. Ano, sa mahilig kumain na kaibigan mga boss, pwede pwede yan pang regalo. Sa syota na mahilig kumain, pwede pang regalo yan mga bossing ko.
Ayan, oh. At hindi lang yan. Napakarami pa pong uh, pagpipilian mga boss. Ayan, oh. May pandan rice, Jasmine Sinandomeng rice, Super Jasmine, Super Jasmine Fragrant Rice, Super Jasmine Sinandomeng Blue, ano, Big Boy. Iba-ibang kulay po ng Big Boy mga boss at marami pang iba. Ayun, oh. Ayan, ulitin ko mga bossing ko ha. Dito lang yan sa VitaGrains Ricemill kung saan makakabili kayo ng murang bigas at quality bigas mga bossing. Dito lang yan sa Wakas, Bocaue, Bulacan mga bossing ko ha. Wakas, Bocaue, Bulacan. Yan, location yan. At ilalagay ko naman po yung contact number para makapag-inquire po kayo or tumawag po kayo sa mga interesadong magnegosyo ng bigas, sa mga interesadong bumili ng bigas. Ayan po, tawag po kayo mga bossing ko. Hindi po kayo mauubusan. Pwede po kayong mag-book ng Lalamove, then pick up na lang. Tumawag po muna kayo bago kayo mag-book mga bossing ko. Ano? Meron po sila ritong brown rice. Ayan. Napakaganda.
Apat po nito.
So yan mga boss. Dito po sa VitaGrains Ricemill mga bossing ko, may mabibili po kayong five hundred fifty pesos na bigas. Ayan po mga bossing ko. Ayan. Jasmine Fragrance Rice mga boss. twenty-five kilograms po yan mga bossing ko ha. For only five hundred fifty pesos lang mga bossing ko. Ganyan po kamura. Dito sa VitaGrains Ricemill mga boss. At marami po kayong pagpipilian mga boss.